Ang mga may karamdaman ay kaniya tinutulungan, ang mga may problema ay kaniya pinapayuhan, ang mga naghihirap ay walang sawa.
Hello mga kalingap, magandang umaga. Supportan po natin si Dong Tigidong. Nandito po sila ngayon sa Daet. Pa-support po. Salamat.
Ayun po mga kalingap, suportahan po natin si Dong Tigidong, isa pong charity vlogger na walang sawang nagpapatid po ng tulong, naghahatid ng tulong sa ating mga kababayan. Subscribe po natin Dong Tigidong. Raymond Agus Vlog po.
Raymond Agus Vlog.
Po, suportahan po natin Dong Tigidong. Member po ng Team Malasakit. Uh, wala po rin sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Suportahan niyo po Dong.
Hello, good morning po. Ito po muli si Dong Tigidong. Ngayon po ang araw ng uh, check-up o balik po namin ni Ate Rechilda doon po sa Josefa Hospital upang tanggalin po yung kanyang uh, benda. Ano? So medyo maingay lang po. Pasensya na po kayo sa mga manok at nag-iingay. Ngayon po ay papunta na po kami ngayon. Pasyalan po natin at uh, bisitahin. Kumusta ang gabi? Kumusta ang gabi ni Ate Rechilda? Ate Rechilda, kumusta ang iyong gabi?
Oh, baka na yan.
Kumusta ang tulog? Manay Felipe, kumusta ang tulog?
Okay lang.
Ah, okay lang. Ah, nagbabakal ka mong ano, suman.
Oh, oh gusto mong latik?
Oh, sali ka na turog.
Latik ka ako no.
Sali ka na turog. Sali.
Oh, sabi na. Oo.
Sali.
Gusto mong kumain ng latik, sir? Yung nakabalot sa dahon.
Pwede pati dahon.
Oh, pati dahon.
Kain ko na. <laughs> Oo.
Dara ng bakala na, Peng.
Oh, ta, motor lang yung dinala ko.
Lalay, lalay.
Ta, andun yung nagmamadali kaya ako nandito ako kanina sa sentro. Ayan, mm. Mag-check up kami. Si, ikaw lang ang isasama, tsaka ito si ano.
Dire, Felipe. Si Manay Felipe. Di na ako mag-ano.
Ay, mo. Hindi na. Tumawa na. O, kumusta yung tulog mo kagabi?
Maglalaba din sa bahay. Ako?
Oo, napatakan ba yan? Ng, uh, okay, very good.
Oo, lahat. Oras-oras eh.
Pati si, ano, si, yung baby mo, nandyan.
Oo. Oo, ayan, nagpatak.
Marivic. Okay.
Alas otso kinse, alas otso o, o, ay treinta.
Oh, sige. Opo, ayan. Sige, labas mo na muna siya at ako'y dito muna. Sige, okay. Ayan, punta po kami ngayon sa hospital. Kasama namin si Rechilda at si Kuya Felipe. Tapat mo sa kanya. Hmm.
Good morning, Ma'am Fiona.
Ayan, tatakpan daliri.
Hi, Penelope. Yan yung bracelet ng kumpanya, di ba?
Ayan. Tayo ka.
Opo.
Dito banda.
Ah, nakapili na ba si Mama? Si Greg ba? Eh, ma'am, hindi ko po alam eh. Ang sabi lang niya, ihanda ko na rin. Sige po, okay. Greg, have you heard? Nakapili na si Mama. Maghanda ka na.
Kasi isang pagkakamali kapag hindi ikaw ang pinili. Think like a winner, son. Hindi makakatulong sa'yo kung pagdududahan mo sarili mo. Oh, Inday. Ma'am? Are you all right? Ay, opo ma'am. Medyo busy lang po kasi ang dami ko kailangan i-deliver sa ibang office eh.
Iba blood pressure po natin si ate.
Hindi ba marami tayong office assistants? Ba't kailangan ikaw ang gumawa lahat niyan?
High blood.
Ma'am, hindi naman po ako namimili ng trabaho eh. Kung ano lang po yung utos sa akin yung gagawin ko. Mama, can I talk to you? Fiona, bakit kailangan naka-file lahat ng trabaho kay Inday? Mama, hindi ko po alam. Eh. Hindi naman ako nakikialam sa staff ng office natin eh. Eh baka si Inday kasi yung pinaka-efficient, kaya sa kanya binibigay lahat. Nahihirapan ka na ba, Inday? Ay, hindi po Ma'am Fiona. Kayang-kaya po. Sima? Ayoko lang makitang overworked ang tao, Fiona. Ah, ganito na lang, Inday. Ah, kasi sira yung delivery system natin. Tumulong ka na lang sa pag-organize, sa pag-file nun. Okay? O sige po, ma'am. Good.
Paano nangyari yun? Kilala ni Fiona si Nanay Maris ko? Eh bakit niya ako kinuha? Bakit hindi niya hinahanap si Crystal? Ah! Kailangan ko makalabas dito. Baka, anong gawin niya kay Crystal?
one forty-three over eighty-four.
Wow!
Nalang ko na ng
Alam ko na! Kapag hindi nasarado ni Fiona ang kandado, papatakas na ako dito!
Parehas din ng konti lang tumaas. Kaya ano, hingi kayo ng losartan sa mababa po uli yung ano niya, mataas yung kanyang high blood.
Ah, kailangan ko lang pumunta doon sa Ravine Vitamin. Baka may kailangan kasi.
Inom ka uli ng ano, tababiyahe tayo. Inom ka ng uh, losartan niya, painumin natin siya ng ano, para relax ka muna bago tayo bumiyahe.
Sige po, ah, sandali lang po. Puntahan ko lang si Nanay.
Ta medyo mataas ang blood pressure mo. Okay na? Sige.
Nagnervyos ka siya dahil ano mas gusto mo? Subuta o suna nervyos? No. Sa baba, dahil ka pwede magdutdot igdis ibabaw. Hindi lang, oh, lingon mo ang style ko. Pag mation mo man ano Rex ah. Tapag salaan ang linig sa imang naabo mo, buljakon mo.
Hmm.
Ar mo ko ng buljak. Oo, <laughs> dango man todos.
Kangirit na siya, oh.
Pinatakan mo ini?
Iyo po.
Ah.
Very blooming lalabo na niya na aga, ah.
Tabangan ko na rin ini mag... Kuya.
Ayan, kawawa naman kasi.
Pareho man ang puro mga mga
Mabubuta na yung mga
I-training sa tabangan pa ang kan Mister
mga espesyalista.
si Doc pati, espesyalista yan.
Makatu makatabang lang kita.
Mm.
Blooming na siya, o natutulog siya sa bangyano. Opo.
Marami tayong matabangan, mas maraming blessing.
Correct.
Basta nini, ako, ta, nagtagi man ako. Pag may mga procedures ako, tigisip ko na kaya ko nga na nag-labor. Halo yung pagkata nag nagbabatyag. Oh, yan.
Nanginginig pati yan paglawas ng ano, surgery.
Iyo daw. Hindi nga ni, kasi kang pigkakaurong ko, talikod.
Nanginginig.
Talikod na.
Mm.
Sa sobrang nervyos.
O ngayon nini, taara mo na, at least baka ng ideya, no?
Tumatalikod na.
Hmm.
Maano ka na.
Praktison mo na sa taas baba.
Practice ibaba-baba.
Nakakakita ka na? Nakakakita ka? Nakikita mo na kami?
Bahala sa kapon. Pag di ka nakailing, tiklopong kulugudan. Iling sa taas. O, ini ang paglinig sa baba kan pirok ah. Luway-luway sa na, pagparapiki. O, ta ini manoy ko, di ini alion na muta sa taas mo sa baba kan pero ano, yan ang mabuta sa iya, maski magano ang operasyon.
Nagdugo nga raw yan sa hapon, nagdugo.
Tama infection.
Siguro malikot, nagdugo daw.
Ah,
Ah, baka yung betadine.
hala ka dyan.
Ay, betadine yun.
Betadine po yun, ano.
Mm.
Betadine.
Oo.
Iling sa baba. Pag mailing, malinig ka dito sa pirok sa taas, pailingon mo siya sa baba. Yan.
Mm.
Tapos, ini lang. Yan.
Maga, magaan na ang kamot, Noy. Magaan na lang kamaray.
Yan.
Tuwing kailan ang limpya?
Hmm.
Linis.
Every morning.
Every morning.
Tapos, maski, oo.
Bago matulog.
Hindi, ang ibig ko sabihin, every morning bago magsimula ng six o'clock A M na patak, linisin muna yung goggles.
Opo. Linisan muna.
Patakan ng Joy, di magpirok.
Mm.
Patakan ng Joy. Tapos, hugasan, banlawan.
Sabunin. Oo.
Pag malinis na, ilagay sa malinis na lugar, tingin sa baba. Ilagay sa malinis na lugar, hayaang matuyo. Habang nagpapatuyo, linis dito. Pag six o'clock, patak na. Then goggles. Hindi tatanggalin ang goggles kahit tulog. Tapos, ang tagilid pagtutulog doon sa hindi inoperahan.
O baka kagatan ng lamok tsaka langgam natutulog, kaya dapat may goggles.
Mm-mm. Mm-mm. Iwas sa mga malikabok ah, sa is, mausok, sa maruming lugar.
Huwag muna kayo doon maggatong kasi maggatong mausok.
Dahil magatong.
Silin muna gamitin.
Oh, bawal ang agom ah.
Hindi pwedeng asawahin.
Inulukan nyo na naman ako. Kapag lumilog na sa mata niya, mapupokus siya.
May nagpunta kami sa Manila, tapos nag-iisa ko din ako din ko. Tapos nag wala yun sa gilid. Sa gilid.
Ma'am Julie, saan nakukuha ang katarata?
Ay, hanggang ngayon hindi pa alam.
Hindi pa natutuklasan.
Hindi pa nakakapag-discover kung paano alisin ang katarata na hindi operahan. At hindi alam.
Hindi, I mean, ano, pa, pa, mm,
Minsan sa ultra rays daw, sa araw. Maraming dahilan, pero hindi naman sure na yun ang naging dahilan. Pero usually, ang nagkakaroon ng katarata, yung mga matatanda.
mm, opo, fifty up.
Seldom man sa mga bata.
Kasama yan sa aging process daw.
Ay, opo. Hindi naman sa sigarilyo.
Ay, hindi.
Hmm, wala naman problema.
Ano man yan? Malayo sa katotohanan ng sigarilyo. Ang sigarilyo sa health ano natin, sa lungs.
Sa lungs. Hmm.
Sige daw. Oh, maliligo na. Banat.
Kita mo na ako? Nakikita mo ako?
Oh, ito, nakakita ka na? Ilan ito?
Ilan yan?
Oh, ilan?
Sagot.
Sagot, wala siya.
Sagot na.
Oh, sige daw.
Yena makele kanan.
Sige daw. Sige daw. Oh.
Hmm. Sige daw.
Huwag mo na. Ito.
Pira muro, pira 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 mo
Pero muro ko. Pero ito may nailing ka? Nag-ano? Nag-ano ako? Nag-ano? Ang, nag-ano ang anong gigibo ko?
Hello, magandang hapon po sa ating manonood. Uh, Sir Ruel Lipat, magandang hapon po. Ito po yung update kay Uh, Ate Rechilda. Uh, tingin ko po nabitin po kayo sa ating video uh, kung saan uh, natapos po yung kanyang paglilinis ng mata and uh, just waiting for our cue, dadating si Doc. Uh, tinignan niya po yung uh, mata, in-inspection niya, sinilip sa kanyang magnifier at uh, nalulungkot din po si Doc kasi nga hindi pa rin nakakita. So meron siyang hint na baka may diferensya sa ugat na. So pinababalik po kami uh, December one para po malaman, magdadala po ng mas uh, mataas na magnifier si Doc. Malaman natin ano talaga ang problema. By that time, abangan nyo po, isasama rin po natin ang nanay ni Ate Rechilda. Si Nanay o Lola Remedios, isasama po natin para makita po ano po talaga ang problema, baka hereditary or anything, no? So shoutout po sa inyo, salamat po sa pagsubaybay sa uh, istorya po ni Ate Rechilda, especially siya po ay bulag, ang nanay niya po ay bulag din. Kaya maraming salamat po sa suporta niyo sa ating video. Please like and share at subscribe po kayo, inaanyayahan ko po kayo. Uh, isubscribe po yung aking channel at ang buong Team Ruel Lipat para po marami pa kaming matulungan.